Nagpulong ang mga implementing agencies o I As ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Extension Services Program sa Region three noong November eight sa Philippine-Sino Center for Agricultural Technology o PhilSCAT sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Layunin ng pagpupulong na palakasin pa ang kanilang pinagsama-samang pagsisikap para sa mga benepisyaryo ng programa para sa kapakanan ng mga magpapalay sa bansa, partikular sa lalawigan. Sa panahon ng pagpupulong, nirepaso ng mga kalahok ang mga nagawa ng bawat I U o implementing unit, tinugunan ang mga hamon sa pagpapatupad at uh, nagtatag ng mga kasunduan para sa pakikipagtulungan habang naghahanda sila para sa ikalawang yugto ng programa na nakatakdang magsimula sa susunod na taon. Si Ginoong uh, Elijah Z. Davalos, ang uh, pansamantalang direktor para sa extension sa PhilMech, ay nagpahayag ng mga tagumpay ng ahensya at suporta para sa mga aktibidad ng convergence at pakikipagtulungan sa mga implementing unit. Kasama sa mga dumalo sa forum ang mga kinatawan mula sa PhilMech, PhilRice, Department of Agriculture Regional Field Office three o D A R F O three, Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, at Agricultural Training Institute o A T I. Bilang paghahanda sa inaasahang katamtaman hanggang malakas na pag-ulan mula sa Bagyong Nika, ang Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija Second District Engineering Office o D E O ay nagtalaga ng uh, mga asset ng mabilisang pagtugon kabilang ang kagamitan at manpower sa mga pangunahing lugar sa Bongabon at Gabaldon, Nueva Ecija. Sinabi ni O I C District Engineer Robert J. Panaligan na ang mga lugar na ito ay partikular na natukoy dahil sa kanilang kasaysayan ng pagbaha noong mga nakaraang bagyo na nagdulot ng malaking pagkagambala sa mga pangunahing ruta ng transportasyon at akses ng komunidad. Iniulat ni Panaligan na ang mga kamakailang bagyo ay paulit-ulit na naging sanhi ng pag-apaw ng Baong Spillway na madalas na nakakaabala sa paglalakbay sa Nueva Ecija, Aurora Road sa Bongabon, habang ang pagtaas ng level ng tubig sa mga daluyan ng tubig ng Gabaldon noong kasagsagan ng Bagyong Kristine ay nag-ambag sa malaking pagbaha sa Cabanatuan City noong Oktubre twenty-four.
Idinagdag din niya na habang ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ay nagtataya ng isa pang bagyo na susundan ng katulad na landas gaya ng bagyong Nika na may potensyal na maglandfall sa susunod na linggo, inutusan si District Maintenance Engineer Ramir Ramos na subaybayan ng mabuti ang mga kondisyon doon. Samantala, hinimok naman ni D P W H Region three Director Roselier Tolentino ang Aurora at Nueva Ecija District Engineering Offices na manatiling mapagmatyag sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil ang bagyong Nika ay nananalasa sa Aurora Isabela area. Dahil sa malakas na pag-ulan, binigyang diin ni Tolentino ang pangangailangang masuri ang mga potensyal na epekto sa mga kalsada, tulay at iba pang pampublikong infrastruktura na binanggit na ang tubig baha mula sa Aurora at Nueva Ecija ay karaniwang umaagos sa Pampanga River na maaaring magpalala ng mga panganib na pagbaha sa mabababang lugar ng Pampanga at Bulacan. Planong mag-recruit ng mas maraming reservists ang Philippine Army o P A upang palakasin ang kanilang puwersa para tumugon lalo na sa panahon ng mga kalamidad at mga potensyal na problema sa hinaharap. Ito ang binanggit ni Major General Romulo A. Manuel Junior, ang commander ng Philippine Army Reserve Command o RESCOM, sa kanyang pagbisita sa Army Aviation Regiment na nakabase sa Fort Magsaysay sa Palayan City, Nueva Ecija. Sinabi ni General Manuel kay Colonel Richard T. Servito, Commander ng Army Aviation Regiment, ang kanyang pagpupursige sa pagbuo ng Army Reserve Component bilang simula para sa pagpapalawak ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa panahon ng giyera o mga rebelyon. Aniya, ang Army Reserve Force ay maaari ding tumulong sa socio-economic development initiatives ng military sa pagpapatakbo at pagpapanatili ng mahalagang kagamitan ng gobyerno o pribadong kagamitan. Binigyang diin niya na malaki ang naging papel ng mga reservists sa Humanitarian Assistance and Disaster Relief o H A D R operations ng A F P noong nagdaang Bagyong Kristine at Bagyong Leon.